Mo?
Nahihilo ako.
Nahilo. Kailan pa po yan?
Tagal na.
Tagal na. Ah, galing ka na ng doktor? Galing na siya?
Hindi.
Hindi, pinagamot din sa manggagamot pero medyo gumaan naman pero bumalik ulit.
Hindi. Gumaan. Yun lang.
Bumalik ulit.
O, dalawa.
Pati itong ano,
Tingnan mo yung mga ano niya, umitim
yung
Oo nga, umitim nga, oh.
kasi
Para kang ano, kulay talong.
yun nga kasi nagsusugat na noon eh.
Talong na bulok. Ay, ganon.
Laman ano.
na ano, na
Ilang manggagamot pinunta nito? Mga
isa lang.
Isa lang.
tawas, ay isa lang. Anong sabi sa'yo?
Ewan ko, yung damit ko rin ang kinuha.
Ah, kinuha rin. Ah, okay, kasi sa akin ganyan kinukuha ko talaga. Pero alam niyo naman yung panggagamot ni Apo Chalyn, minsanan lang to. Walang balik-balikan, walang ganon. Katulad sa inyo, di ba, nanggamot ako dati. O, ayos naman na. O sige, alisin mo yung isa mong sapatos, ito.
At saka ano, at sa ano ko sir, pwede ba kung sakaling may nagpakulam sa kanya, pwede bang isama yung nagpakulam?
Hindi, yung isa. Yeah. Wala akong problema.
Oo, para maano sila lahat kasi magkakapatid yun eh.
Sige po, sige. Sige po, sige po. Tanggalin mo yung medyas.
Babalik na naman.
Oo, ako nang bahala. Basta tulungan mo sarili mo, ha. Ang magpapagaling talaga sa'yo ang ating amang dakila na si Yahweh. Ang layunin ni Apo Chalyn, Apo Eric, alisin ko yung nilagay sa'yo at ako nang bahala. No? At yung nga, sabi ko nga sa'yo, tulungan mo sarili mo para tuluyan ka ng gumaling. Ah, pero meron akong mamayang iano pagkatapos ng gamutan, ha. Bigyan din kitang anib. Pa, dito pa. Tingnan nyo po, ha. Tingnan nyo. O, bubuksan ko rito para mapanood nyo rin. Yan. O, yan. Tingnan nyo. Wala sakit doktor to, madam. O, ito ha. O, papel lang ha. Papel. O, wala akong nilagay sa loob para masaktan si sir.
Dito ka.
Ayan. Buksan na natin lahat para ano, kita lahat, di ba? Ayan po ha. O. Sakit doktor. Pikit. Ah. Oh, sorry, tumunog. Wala. Wala kang maramdaman, sir? Wala. O, ito yung duwending itim. Dalawa. Sakit.
Oo.
Umiinit. O, ito naman po yung kulam. Dalawa. Dalawang tao to.
Ay, talaga, oo.
O. O, ayan no. Tingnan nyo ha. O. Hindi ko pinipisil yan, o. Bakit dito? Pigain ko na ha. Pipigain ko todo. Tingnan nyo yung piga ko. Oh. Wala.
Wala.
Oh, pero yung duwending itim, dalawa ito po ha. Oh, hindi ko pipigay. Yan lang ha. Oh. Oh, pagtabi ko lang.
Oh, hindi ko po pinipigayan. Oh. Oh, ito yung kulam. Pero pagkatapos ng gamutan, uulitin ko ulit. Titingnan natin kung meron pa, ha? O, ayan po ha, kulam. Dalawa po yan. Oh, hindi ko pinipigayan. Sa Torre Repo Tenito Pererota, sinong gumagambala sa taong ito, mag-usap tayo sa spiritual na Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno.
Agsao sana.
Satur! Puh! Alisin mo nilagay mo rito, ha? Aalisin mo, ha? Nagkakaintindihan. Aalisin mo na, ha? Aalisin mo na. Ah, babae ka. Matandang babae ito. Ah, nagkakaintindihan tayo? Ha? O, dalawang kamay mula ulo, sumunod ka sa akin. Sige, pababa. Mag-usap tayo, hindi yung ganyan. Alisin mo nilagay mo rito, ha? Sagot! Aalisin mo na. Ah, babae ito. Sige pa, pababa, pababa. Pababa, sige. Sige. Ay, mag-usap tayo, pahirapan kita. Mag-usap tayo. Tatanggalin mo nilagay mo rito, ha? Ha? Tatanggalin mo na. Ah, sagot! Tatanggalin mo na pala. Ah. Ano? Tatanggalin mo na. Patayin na natin to, baka balikan pa to eh. Sige, pag ganun, pag ganun. Inuutusan kita. Sige, sige, pababa, pababa. Bali, nano to sa manika. Sinasalab sa ano, kawali. Kaya nagkakaganyan siya. Yung mukha niya iba na oh. Tanggalin mo! Sige. Ah, inuutusan kita. Mula sa ulo. Mula sa ulo pababa. Sige. Gagaling na to, ha? Ano? Gagaling na. Gagaling na to. Ah, sige, pababa pa, pababa pa. Sige. Sige pa. Mahirapan ka sa akin. Mahirapan ka sa akin, maniwala ka. Sige pa, sige pa. Ayaw mo tanggalin. Tanggalin mo lahat. Sige, sige, sige. Tanggalin mo lahat, tanggalin mo lahat. Sige pa. Sa ulo. Ano to? Matigas na mangkukulam to.
Yun nga eh.
Matigas to. Alam mo, inuutusan ko, ayaw oh. Oh. Ayaw mo alisin? Oh, ayaw oh. Inuutusan kita. Dalawang kamay. Bababa. Sige, sige, sige. Sige ba? Tanggalin mo lahat yan.
Oh, hindi makaintindi ng Tagalog.
Hindi oh, tama po kayo.
Oo, hindi yata makaintindi eh.
Ayaw magsalita eh. Sige pa.
Anyanagan mo!
Sige, kayo nga mag-Ilocano baka ano.
Anya tinagan mo! So, agsungbat ka, anya nagan mo! Anya tinagan mo!
Sige pa, bilisan mo. Bilisan mo.
Anya tinagan mo?
Umayos ka ng upo. Umayos ka ng upo. Umayos ka ng upo. Umayos ka ng upo.
Isimpam tatugaw mo.
Ah.
Isimpam tatugaw mo. Talaga nataksik ang sao.
Aalisin mo na nilagay mo dyan, ha? Ha? Oo? Sagot na maayos.
Ikatam tin kabil mo. Ikatam tin kabil mo. Ikatam.
Sige, sige, tanggalin mo, tanggalin mo, inuutosan kita. Sige pa.
Ikatam.
Sige pa. Tanggalin mo na lahat yan. Inuutosan kita. Umayos ka ng upo. Upo. Umayos, umayos, umayos. Marunong ka magtagalog? Ha? Babae? Marunong ka? Hindi. Hindi? Hindi. Marunong ka magtagalog?
Talaga natangkad.
Ha? Marunong ka? Hindi. Ha? Sige, baklas, baklas. Dalawang kamay, inuutosan kita. Pababa. Sige pa. Mamaya, huwag niyo na lang muna siya lumabas. Mga isang linggo sana. Para, opo, para hindi siya matapik.
Isang linggo.
Sige pa. Sige pa. Kunti na lang. Ay, hindi kita inaano. Lambot lang ng ano ko sa'yo. Oh. Tanggalin mo lahat yan, ha? Tanggalin mo lahat. Ha? Ha? One. Ha? Tatanggalin mo lahat. Ito yung matigas na mangkukulam dyan sa inyo.
Tigas. Kaya binalik-balikan mo.
Tigas nito, oh.
Hindi pa nagsasalita.
Ano to? Reyna. Reyna to. Hindi magsasalita, oh. Sige pa, sige pa. Alisin mo lahat, alisin mo lahat. Hindi ako natatakot sa'yo. Sige pa. Konti na lang, konti na lang. Konti na lang. Baklasin mo lahat yan. Baklasin mo lahat yan.
Alisin mo!
Pababa.
Alisin mo tinkabil mo!
Tanggalin mo lahat, tanggalin mo lahat.
Ikatam! Ikatam tinkargam!
Matanda na po ito. Binayaran po ng 5,000. Tanggalin mo lahat! Ayaw tanggalin eh.
Takot na siya talaga.
Ayaw niyang tanggalin eh. Ako na mag-aalis, hayop ka. Hindi ako natatakot sa'yo. Pasensyaan tayo. Marami ka na pinerwisyo. Marami na napatayo ito. Walang iya ka ha. Pasensyaan tayo. Ganun talaga eh.
Kaya't mo nga marigatan, sige.
Ayaw mo ha.
Papahirapan ka.
Hindi kita masyado inaano. Eh, yung ano ko nga, oh, nakadikit lang, oh. Oh, aalisin mo na, ha? Ha? Tigilan mo tong taong to, ha? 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 Tigilan mo to, ha? Ha? Tigilan mo, ha? Ay, nag-iba ng kulay niya. Tigilan mo to, ha? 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 Pasensya tayo, Panginoon kong Hesus, aking madakila. Humingi ako ng basbasay na patayin kong gumagambala sa lalaking ito. San Ipratri, Sakmet. Ano? Pangalan nito?
Brent.
Bren?
Brent Sabio.
Pangalan ni Jesus. Bren, balik. Kuya, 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 kuya. Yung tubig niya.
Meron. Ito.
Pa, ano po?
Hindi niya nagatin.
Kargaan ko muna. O, kuya, inom. Damihan mo ng inom. Ito nang inumin niya. Pagkakunti na lang, refill ng refill. Sige lang, inom ka muna. Pagpahingay muna kita. Okay, shout out sa lahat. Ito si Apo Eric Apo Chalyn. Nandito tayo sa Dao, madaling araw pa lang. At sunod na ang gamutan natin ngayon. Gabi na naman ako makakawin nito. Shout out sa ating Supremo, kay Apo Car, Brother Judel, Brother Jed, Brother Gerald, sa Team Apo, Apo Eric, Apo Chalyn, Apo Rap, and Apo Ken, Apo Marvin. At kay Sis Maika, Apo Rosita, at Ma'am Melo Ligario. Maraming salamat.